Hello! <laughs> Magsamok-samok na pod mi tungod kay lunch break pa man. So kani atong mga video, wala na to ni gihimo during classes hours, but karon lunch break. Unsa inyong napansin sila ang duha? Pareha sila color og sinina, guys. Oh, ngano na si Ma'am Marilyn diri? Tungod kay naa mi gi-cater amo mga estudyante uban na wala nakatambong sa mock test. Amo silang gi kung sa kutsilyo pa among gibaid. <laughs> Mao rin, oh, nag-check siya sa Para mahait.
Para mahait. Utok.
Para maandam karong Domingo. Si Ma'am, ala, naluya na gud si Ma'am Cherry. Ano, oo, naluya na siya kay gutom. Andam na iyang baon.
<laughs> Ay, manood ta, mag-lunch ta.
Okay. So, inana ni ang ato mga teachers, no, sa ALS. Usahay andam na isakripisyo ang pagkaon, pero dili jud na mahimo. So makita man po sa ebidensya.
<laughs> Baon tani, guys.
<laughs>
Dapat na baon. Mahal kayo ron.
Mao jud. So inana oh. Kailangan na apoy, tubig, tungod kay init ang panahon. Diri sa Doña Mercedes na noon. Diri sa AFLC Elementary School, inana namo ka kumbaga ginatagan jud atensyon ang ato mga learners. Every now and then we check the progress of their results. Rani oh, gina-check jud siya kay para sa ingon makita namo kung kumusta na ang dagan. Man nakate eh? Okay. Sige, ipasa ka Ma'am Marilyn. Inana oh, naga conduct sila og practice test, tapos gina-check namo, ginatanaw namo kung kumusta na ang dagan para sa ingon makita namo kung ready na ba jud sila sa national exam. Para na oh. Si Ma'am Cherry nag-check siya sa result sa practice test sa iyahang learner. So, sa mga para na oh, dagan-daghan dyan ang ano oh, gitanaw ni Ma'am Cherry kung kumusta. Unsa na may dagan ana, ma'am? Andam-andam na ba na sila, ma'am?
Ambot lang.
<laughs>
Magampo na lang tani.
Uy.
Ampuan na to. Sugod karon.
Tinuod ba ya na? We cannot question the power of prayer. So sa mga learners po nato diha na nagtan-aw, ayaw pud mo kalimot og ampo tungod kay walay imposible sa Ginoo. So always pray. So karon palandaan ampo na pangayo sa Ginoo na bisan tuod lisod kung pananglitan malisdan mo sa exam, maka-answer gihapon mo because in God there is nothing impossible. So mo na ang dapat. Oh, Ma'am Cherry oh. Yang tubig. Oh, dili na advertisement ha. Tuloy ko choice. Ay, dili na advertisement. <laughs> So inana. Oo. So diri sa AFLC Elementary School, inana na mo ginatagan og pagtagad ang ato mga learners. So, sa mga makakita diha tapos gusto mo pa-enroll dinhi, so anhi lang mo diri matag adlawng Lunes o Martes. So andam na or nagsugod na ta sa pagpanglista alang sa atong early registration. So unsa inyong dalon para sa pagpalista, magdala lang mo photocopy sa inyong birth certificate o report card or form 137. So inana. Tapos kung naay mga kakulian, wala mo report card, dami na katong mga dugay-dugay na nakaundang, ayaw pud mo ka-discourage. Bisita dihapon mo diri og pakigsusi. Pangutana sa ato mga teachers in charge kung unsay angay buhaton para sa ingon ma-enroll ka. So ina, mao na siya ang ato ang mga pamaagi. So atong pangutanon ang atong teacher in charge sa BLP, unsa ang iyahang masulti sa mga gusto mo pa-enroll sa BLP. Unsa man ang BLP?
Okay. For those learners nga wala pa gyud ni agi og eskwela, wala pa mo kung kamo, wala pa mo ni agi og kinder, grade 1, or those learners nga lisod pa jud kayo makabasa English o Filipino. So you can enroll BLP. Asa man na siya? Dili lang na siya makita or dili lang mo moadto sa Uplift ALS Room matag Lunes.
Okay. So mao to. So sa mga kabalo man ko na kung ikaw mismo na maulaw man ka, pero kung naa kay determination or determinado ka na makatuon, so bisita diri sa AFLC Elementary School, asa man na makit-an sulod sa Camp Panacan. Para sa ingon, matabangan ka ni Ma'am Cherry na makabalo ka mobasa og musulat. Pero kung gusto ka community based, pwede po ka maadto sa Doña Mercedes CLC na nahimutang sa Doña Mercedes Village Phase 1. Tapad ra na sa gym. So dili ka makaingon nga ay lain po dito tungod kay ang mga teachers dito kami ra gihapon. So naatay BLP dito, naa po tay elementary ug naa po tay junior high school. So ayo na paglangan, unsa pa man imong hulaton kung gusto jud ka na makatiwas sa pag-eskwela, anhi na dinhi sa AFLC Elementary School ang klase matag adlawng Lunes alang sa junior high school ug BLP ug adlawng Martes alang sa mga elementary na mga learners, elementary level. Pero kung gusto po ka or taga Tibungco ka, so adto lamang sa F. Bustamante Central Elementary School matag adlawng Martes. Og pangitaon ko niyo dito og si Ma'am Jeremy Gerosaga. So kung taga dito kadapit sa Kabayan, Wala kay laing pangitaon si Ma'am Marilyn Villegas. Taga dito na siya. So pwede mo mo pa-enroll dito. Naa si tindahan dito. So pwede ka moadto dito sa tindahan, pero before do ka mo palit sa daw ka. <laughs> Eh dai, pwede ka dito maadto o kung makigsusi unsa may angay buhaton kung gusto ka magpa-enroll. So ang ilang klase dito sa at saka na, ma'am, A. Pichon Elementary School.
A. Pichon Junior Elementary School.
A. Pichon Junior Elementary School. So say hi to Dr. Michelle Palmera, ang atong bagong principal dinhang dapita. Ma'am Mitch, musuroy jud mi dinhang dapita. So naatay klase diya matag adlaw Domingo. Ato nang ana man mo plastar. So narito si Ma'am Marilyn Villegas ug si Sir Alexis Tito.
Alexis
Mo'y magklase dito matag adlaw Domingo. Pero amo pang giplastar nga mabutang ta klase dito weekdays. Kami ang mato dito with Ma'am
Nakalimot na siya.
Nakalimot ko sa pangalan. Ma'am Cherry Aroso.
Sir, wala na ko anak, sir.
<laughs> Alam, mangluod din sila pag malimot ng pangalan. <laughs> Unsa may timayla na ani, murag gigutom na siguro ta nakalimtan ng pangalan.
Nakalimot naman. Mga ako nag
Oh, tanawa tong learner, oh, dili jud ni siya magutman ba kay. Oh, na sinagkaon kaon. <laughs> So mo to ha, ayaw mo kaulaw pagpa-enroll. Bisita lang sa atong mga learning centers. Kung school based inyong gusto, naa tay F. Bustamante, naa tay AFLC, ug naa pod tay A. Pichon. Sa mga taga Malagamot, ayaw pod mo ka walang paglaom diya tungod kay musaka mi diya, moanha mi diya. Ang atong klase diya puhon kung ma-arrange na nato with our school principal si Dr. Bacalares. So, pwede atong klase diya matag adlaw Huwebes. Tapos sa Purok 17 Bungbong proper matag adlaw Biyernes. So see you there. Happy lunch to everyone.